Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Suzuki Smash one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi niya guys, ito daw ay nagkaroon ng lagitik, no? So siyempre, para marinig nyo ang kanyang makina ay kailangan paandarin muna natin. So yun guys, oh, klarong-klaro ang tunog ng kanyang makina. Ang gawin natin ay baklasin natin ang kanyang mga pairings para ma-double check natin kung saan nanggagaling ang tunog ng kanyang makina, kung bakit nagkaroon siya ng kanyang klaseng ingay. Para mabilis ang pagbaklas natin guys ay magic na natin. So ito na guys, na-magic na natin ang kanyang cover. So ang next step na gagawin natin ay silipin natin ang kanyang camshaft guys, no? Possible kasi ito ay nagkaroon ng problema sa kanyang cams at rocker arm. Kasi nung hindi ko pa ito binaklas guys, in-interview ko muna si madam kasi babae nga ang owner nito, ay lagi na itong nagbabawas ng langis. Possible wala lang oil na pumapasok sa kanyang cylinder head guys. Every time nagpapalit ng langis si madam ay halos di na daw makaabot ng isang baso, no? Possible nagkaroon na nga o naapektuhan nga ang lubrication ng ating cams at rocker arm. So tanggalin muna natin ang bilog na cover na yan guys. Kasi dito natin makita ang sitwasyon ng kanyang camshaft at rocker arm. So dalawang bolt lang ang tanggalin natin guys para makita natin sitwasyon sa loob ng kanyang cylinder head. So yun. So unang nakita natin guys ay putol ang kanyang o-ring, kaya pala ang daming leaking sa kanyang cylinder head. Dahil sa leaking na yan, naging resulta na napakadumi ng kanyang cylinder head guys. Yan o, ang, ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng leaking ang kanyang cylinder head. Okay pa naman ang kanyang decompression release guys kasi gumagalaw-galaw pa naman ito, no. Ang una ko lang nakita ay ang kanyang timing chain. Napakalawlaw na. O lumalawlaw na siya guys. Check nyo. Diba? Isa, isa rito sa dahilan kung bakit nangingay ang kanyang makina. Sa, sa sitwasyon ng kanyang cams guys o camshaft sprocket ay napakatuyo talaga. Oh. Indikasyon na yan na wala na talagang oil ang kanyang makina. Pero sabi ni owner guys, before ko ito binaklas ay one week pa lang daw siya nagpapalit ng langis. Ngayon nagkaroon na siya ng budget na ipacheck ang kanyang cylinder head at saka cylinder block. Pero ang sabi ni madam guys ay need daw itong uh, palitan ng block or baka iparibor. So nasa mga dalawa lang daw ang suggestion ng kanyang kakilala. Pero sabi ko sa kanya, mahal po ang original ng cylinder block. Ang gawin natin ay ipaparibor lang muna natin since ito ay laging nagbabawas naman ng langis. langis. Every time nag-change oil si madam, halos Nangahalahati lang daw sa baso ang laman ng oil ng kanyang makina. So yung lagitik naman is sinabi ko kay madam, katong lagitik na to possible na apektuhan ang cam, camshaft at rocker arm mo. Ang motor na ito ay napaka-sensitive guys. Kapag maliit na lang oil na papunta sa ating cylinder head, automatic masisira ang ating cams at rocker arm. Issue ito ng mga Suzuki Raider G at saka mga Smash. So next, tanggalin natin guys ang kanyang bolt o allen bolt ng kanyang camshaft sprocket. Kapag natanggal natin yung takip ng kanyang camshaft, yung bilog. So dalawampung bolt ang tatanggalin natin guys. Yan po ay mga allen na bolt na four millimeter. So kapag ikaw ay Suzuki user guys, kapag nakita mo itong video, dapat mabaha, mabahala ka na. Kapag na-check mo na ang oil, every time ka nagpapalit ng oil is maliit na lang, panatilihin mong mag-change oil every one month o one thousand five kilometer. Huwag mong paabutin ng mga three months.
Okay.
Lalo na't ang iyong motor ay ginagamit mong pangkabuhayan. Yes po, ang trabaho po ni Madam ay isang collector po ng lending company. Sa working hours pa lang nating motor guys, alam na nating napakalaki po ang kanyang serbisyo sa owner ng motor na ito. Tatanggal na natin ang dalawang bolt, pwede natin tanggalin ang kanyang decompression release. So mahirapan tayong tanggalin ang kanyang camshaft sprocket guys. Luwagan muna natin ang kanyang tensioner toser na siyang natutulak sa ating timing chain. So advice ko sa inyo guys, kapag kayo ay Suzuki user, mag-P M S kayo sa inyong motor para maiwasan natin ang ganitong sitwasyon ng ating makina. So dahil sa kabisihan ni Madam is ngayon pa lang siya nagpapaayos ng kanyang motor.
Okay.
At kita na naman sa resulta sa kanyang cylinder head, ang daming leaking kahit saang banda <laughs> ng leaking. So maubos naman natin oras ito sa kalinis ng kanyang makina guys. So iangat muna natin ang kanyang toser pa-clockwise para uh, angat ang kanyang toser. At yung timing chain natin ay luluwag para mabilis natin matanggal ang kanyang camshaft sprocket. So yan guys, nabunot na natin ang kanyang camshaft sprocket. Irog muna natin ng kaunti ang kamera. Medyo uh, malayo ang, ang kuha natin. So natanggal natin ang kanyang sprocket guys. Sumama lang yun ang kanyang decompression release. Yan. So depende na sa inyo guys, pwede nyo ibalik o hindi yung decompression release na. Usually ang iba, kinakondemn yan eh. Huh? Ibabalik natin yan hanggat hindi sira yung spring niya. So yan guys, tag oras, <laughs> panahon na tagtuyo kasi yung kanyang cam sprocket napakatuyo talaga ng oil. Nangingitim na sa tuyo ang kanyang camshaft sprocket. So hindi natin mabubunot ang kanyang cams guys hanggat hindi natin matanggal ang plate na nakasagabal yan sa ating pin. Tanggalin natin ang bolt na yan guys gamit ang ating impact wrench. Yan. Kapag matanggal na natin ang bolt na yan guys, ay maaari natin bunutin ang dalawang pin ng kanyang rocker arm.
Yun, napakadali lang po talaga baklasin ang panggilid ng ating Smash. Yun, dalawang pinayan, maikli at saka mahaba ang dalawang pinayan guys. So meron pang isang pin sa itaas, nakalock ng ating camshaft. So sa ating pin guys, sa dulo niyan meron siyang washer, wave washer ng ating rocker arm. Mahulog yan sa loob. Dalawa po yung washer niyan guys, tandaan nyo ha. So yan, ito yung moment of truth. So yan, klarong-klaro at confirm na confirm na apektado talaga ang kanyang camshaft. Oh, no! Sabi ng owner guys, before natin siya hindi binaklas, is wala ng hatak ang kanyang motor, lalo na't mga paahon, para daw nag-cute-cute o nagkadyot-kadyot. So ito rin ang dahilan kung bakit apektado ang performance ng kanyang motor guys. Dahil bawas na bawas talaga ang, ang lube ng kanyang camshaft. You know, kapag bawas na bawas ang lube ng ating camshaft, mahirapan makabuka ang ating balbula guys. Ibig sabihin, kapag mahirapan makabuka ating balbula, apektado ang kanyang performance sa loob ng ating combustion chamber. Kaya walang hatak ang motor ni Madam. So you know, ang laki ng nabawas ng kanyang cam lube. Ano bang nangyari kung bakit nagkaroon ng itong senaryo? Siyempre guys, walang nagla-lubricate sa ating camshaft. So kapag apektado ang ating camshaft, automatic apektado ang ating rocker arm. So need natin bunutin ang dalawang rocker arm na yan guys, para makita din natin ang kanyang sitwasyon. So yan, kunin natin gamit ang ating long nose. Nandyan lang yan sa loob. Tendreng! So yan, confirm na confirm ang laking nabawas ng ating rocker arm. Ito ang dahilan kung bakit naubos din ang ating cams guys. Klarong-klaro naman sa itsura nating cams, ah, rocker arm pala, na wala talagang oil na naglubricate sa kanilang dalawa. So oil lang po mabubuhay sa parts ng ating cylinder. Lahat po ng motorsiklo guys, oil lang po mabubuhay sa ating cylinder head. Kapag barado ang, ang flow ng ating oil sa punta sa cylinder head, ito talaga ang mangyari. O wala namang oil na pumapasok sa cylinder head, dahil nga is kaunti lang ang uh, natitira sa ating makina, ito din ang mangyari guys. Maapektuhan ang ating rocker arm kasi sila po ay mga metal lang, no. So kapag nagkaroon ng metal to metal contact sa loob ng ating cylinder head, ito talaga ang magiging itsura. Magkaroon talaga ng pagkayod, you know. Dalawang rocker arm ang sira at dalawang lube ang sira, intake at saka exhaust. Need natin itong palitan guys kapag, kahit kapag hindi natin ito pinalitan, magkaroon pa rin ng lagitik ang ating makina at hindi mawala-wala yung ingay sa loob ng ating cylinder head. At syempre, apektado din ang takbo ng ating motor guys. Dahil lang nga yung balbula is hirap maka-open o makabuka. Dahil nga is maliit na lang ang loob. Yun, ang gawin natin guys, i-check naman natin ang oil sa kanyang makina. Dito na natin malalaman kung maliit na na ba ang natira sa kanyang makina. Sabi daw ni Madam, itong motor niya is one week pa lang nakapalit ng oil. Dito tayo masusurprise kung nababawasan ba talaga ang kanyang makina. Kapag nababawasan ang oil ng kanyang makina guys, automatic may problema sa piston at saka sa kanyang liner. Kasi ito yung gustong ipatrabaho ni Madam, yung ipapalit-palitan na ng bagong block or iparebore na lang daw.
Kung mapalitan natin ng block, ang makita lang natin ay replacement. Hirap tayo makakita ng original. Mas maigi ito na lang iparebore natin guys kasi never pa itong naparebore o napalitan ng block ang kanyang makina. First time pa itong maparebore. So kita nyo man guys, napakahina ng tagas ng oil ng kanyang makina. So ang motor pa ni Madam guys, ang uh, nang interview ko siya is nasa mga ten years na daw at never pang nabuksan ang kanyang makina o napalitan ng pisa. So first time pa ito mangyari. So I mean to say, ito ay first rebore pa lang. Kita nyo naman sa itsura ng kanyang oil guys, napakaitim, napakalapot at halos hindi na makabot ng isang baso. Apektado talaga ang lahat ng mga working parts sa loob ng ating cylinder head at saka ating piston at saka block. So yun po ang unang maapektuhan kapag ang level nating oil is napakakunti talaga. Ito talagang mangyari, lalong-lalo na sa mga Suzuki user. Yan. Kapag maliit na lang ang oil ng motor mo, ikaw ay Suzuki user, possible ito din ang ma-experience ng inyong motor. Magkaroon ng ingay o lagitik at apektado din ang performance o hatak ng inyong motor. Dapat ka nang mabahala kasi may problema na sa cams at rocker arm. At kasunod niyan ay ang iyong piston at saka cylinder block. So yan po ang naging resulta ng pagbabawas ng langis ng kanyang motor. So ang gawin natin guys, tanggalin natin ang kanyang block, kanyang cylinder head, at siyempre tanggalin natin ang kanyang air cleaner at ang kanyang carb para, para tuloy-tuloy ang pagbaklas ng ating makina. So yun guys, ang next natin gawin is tanggalin natin ang apat na nut sa kanyang cylinder head. Ganyan po ang itsura ng kanyang motor guys, dahil sobrang dami ng leaking ng oil sa kanyang cylinder head. Isa rin sa dahilan kung bakit nababawasan ang level ng oil ng ating makina. So kapag nakita mo ng motor mo na nagkaroon na ng mga leaking, dapat mo nang aksyonan.
Okay.
Huwag mo nang uh, patagalin pa. Bigyan mo agad ng pansin guys kasi maapektuhan din ang percentage ng oil sa loob ng ating makina. So ang nagkaroon ng leaking dyan is yung kanang, ang kanyang uh, takip ng kanyang balbula, yung cap tappet niya at syempre yung takip ng kanyang camshaft. So natanggal natin ang kanyang apat na nut, dalawa ang bronze washer niyan o may tanso, dalawa naman ang ordinary na washer. So ang yung may bronze washer guys is nakapabor sa oil passage ng ating cylinder head. Siyempre tanggalin natin ang kanyang dalawang stud bolts tagiliran para mabunot na natin ang kanyang cylinder head guys. Maubos na natin oras kalilinis ng kanyang cylinder head at saka cylinder block kasi napakatigang na po <laughs> ng kanyang mga duming-dumi na yan na kumakapit sa kanyang makina. So yan, natanggalan natin ang kanyang dalawang stud bolt. Dito natin malalaman kung dapat na ba siyang iparibor. So yan guys, tanggal na siya. Pwede na natin siyang pukpukin gamit ang ating rubber mallet.
Medyo may kahirapan guys, kapit na kapit ang head at saka block natin. Oh. Parang hindi natin mapaghiwalay. So ang gawin natin is bunutin na lang natin ng sabay ang dalawang yan. So titirahin muna natin ang kanyang cylinder block. Yan, kadikit ang kanyang makina guys. So yun, gumalaw na. May chance na mabunot natin. So yun. Nahila na natin ang kaunti. Nag-stack up ang isang stud bolt nito guys. Magkatulad to sa isang problema sa mga Honda. Pero swerte pa rin tayo kasi nabunot natin ang dalawang yan ng sabay. So yan, malapit na ang katotohanan. Ding, ding, makita na natin ang sitwasyon ng kanyang piston. So yun guys, confirm na confirm. Naapektado talaga ang kanyang piston sa dami ng mga gasgas nasa ibabaw na parte ng ating piston. So yun. So siyempre, kailangan natin tanggalin ang kanyang block at head. So yun guys, confirm na confirm na apektado talaga ang kanyang piston. At hindi nakamali si madam sa kanyang suspetsya na hindi na talaga siyang iparibor. So lagyan muna natin ng basahan guys para iwas tilapon sa ating piston lock sa loob ng ating makina. Para pang panigurado na lang na hindi talaga tayo magkaroon ng back, uh, problema sa kanyang piston lock kung sakaling ito ililipad. So yun. Tanggal lang yung lock at pin. Dito natin makita ng malapitan ang kanyang gasgas. So yan guys, ang dami pa lang ng gasgas ng kanyang piston. Ibig sabihin, wala na talaga na lubricate sa kanyang piston guys. Kaya nagkaroon siya ng ganyang problema. Ganyan po kaimportante ang oil sa loob ng ating makina. Dapat po ay sensitive tayo sa ating motor guys. Kapag ang motor natin ay parang kabayo kung magtrabaho, kailangan natin bigyan pansin ang preventive maintenance, lalo na sa ating pagpapalit ng oil at saka oil filter.
Okay.
Napaka-importante po talaga ng dalawang yan. Every tayo ay nagpapalit ng uh, oil sa ating makina, isasama na natin ang ating oil filter. Kasi may, may oil filter po ang mga Suzuki na siyang naging filter ng ating oil. Before ang ating oil papasok sa ating cylinder head, dadaan muna siya sa ating oil filter. So check muna natin ang uh, liner natin guys.
So yun, klarong-klaro ang gasgas sa parte na yan guys, oh. Marami siyang hairlines. So subject for rebore na tayo. Wala na tayong option dyan, kundi ipa-rebore natin yan.
Okay.
So syempre ang kanyang cylinder head guys ay papalitan din natin ng bagong valve seal. Lilinisin natin ang kanyang combustion chamber. Naputol din ang bolt niyan guys sa kanyang exhaust, no? Targetin din natin yan. So ito talaga ang concern natin, ang kanyang piston. Ang gasgas, ito ay standard pa guys at never pang napalitan sa loob ng sampung taon. So hindi na lugi si madam. Lalo na itong motor ay ginagamit niyang pangkabuhayan araw-araw. Isa rin sa problema na kinakaharap natin guys, ang kanyang cams. Kasi mahirap pa naman makahanap ng cams, ng cams, ang Smash talaga. At dalawang rocker arm. Pero pa, hanap tayo ng paraan guys, nang palitan natin ang dalawang yan para mabalik ang tunog ng kanyang makina. At the same time, yung pwersa ang hinahanap ni madam, yung hatak ng kanyang makina. So linisin natin yan guys, at yung putol na bolt, targetin natin yan mamaya. So dalawang araw ang target natin guys matapos ang trabahong ito, no. So yun ang kanyang gasgas. Ihatid natin yan sa machine shop at bibili tayo ng bagong piston kit. So check natin ang side plane ng kanyang connecting rod para sure ball tayo. Kung sakaling may ingay ang kanyang makina, at least meron tayong may paliwanag kay madam <laughs> na may problema ang kanyang connecting rod. So goods pa naman ang kanyang side play. Ang kanyang up play, check natin. Goods pa rin. Hindi naman gaanong malaki yung uh, play niya. Goods na goods. So yan ang concern natin guys, no. Uh, piston, paribor natin yung block. Uh, papalit tayo ng bagong piston kit, isang camshaft at saka rocker arm. Itong timing chain is explain natin kay madam na kapag may budget siya, so palitan din natin yan ng bagong timing chain.
Okay.
Yun lang guys, no, abang-abang sa part two, ang pag-assemble. Maraming maraming salamat. At syempre, see you sa next video. Ride safe, God bless. Shout out sa ating Pogi Mekaniko. Ayos.